Hey guys. So dito tayo kakain guys. Nagpe-prepare tayo ng ating ulam guys. Maganda dito guys, nasa palaisdaan tayo guys. Ayan yung ating nilabo na pitsay. Alright. Maganda dito guys kasi walang mga masasamang espiritu na maririnig natin guys. So ito lang yung sudan natin guys. May nilaga tayo. Actually, alam nyo, nakalimutan ko yung ano, yung litos. May litos pa kasi doon eh. So nakalimutan natin yung litos guys. Sa mag, sa pagmamadali ko ano, nakalimutan ko na yung litos guys. Ang ating kamatis. Yung ating kamatis guys. Parang nagpipiknik lang tayo dito guys. <laughs> Wala na siyang ulan. Kanina medyo umuulan ano. Siyempre, ang ganda ng ating background dun guys. Ang ating sausawan na ginamos guys. Dito natin ilagay yan guys. Ayan. Para makita talaga ano. Ang hirap pag tayo lang mag-isa. Hindi ng ating pipino. Ayan na guys. Yung ating pipino guys. Pipisto na muna tayo guys. So ayan na nga guys. Ayan guys, so ang ating view guys. Ayan, palaisdaan yan guys. Ayan. So doon ay maraming ibon guys. Hindi talaga kita sa ating video no. Ayan ano natin. So ayan na guys. Dito tayo uupo guys. Wala naman ditong ahas ano. Ang ating mic dito na lang natin ilagay. <laughs> Ang ating mic. So ayan na nga guys, ang ating background guys. Ayan, upo lang tayo dito guys. Ayan na guys. So ang ating background guys. Ayan, bago tayo mag-umpisa. Grabe guys, nagdadala ko gari guys. Nangita lang ko kanang uh, magandang view no. Ayan oh, ang ating background. Maganda yan dyan guys. May mga langgam doon no. Ayun, may mga ibon kung makikita sa ating video, kita ba? Ato nga yuson.
Ayan. So ayan yung ating view guys. So <laughs> ayan. Ay, mga ibon oh. So ayan na nga guys, ang dami ditong mga. So ayan guys, bago tayo mag-umpisa guys. Hindi masyado kita ano. Iyan natin yung camera. Ayan. So ayan guys, bago tayo mag-umpisa guys, so mag-pray muna tayo guys. Ang dami ditong langgam. Oo. Dami. Ayan, bago tayo mag-umpisa guys, so magpi-pray muna tayo guys. Ayan po, umakyat na yung mga langgam guys. So ayan, magpi-pray muna tayo guys. So yun na nga guys, tapos na tayo at malinis na ang ating kamay. Ito yung ating ano, ito yung ating tubig. So ano pang inaantay natin guys? Kain na. Wala bang tao? <laughs> Baka may dadaan. Kain na tayo guys. Yan, ang ganda ng ating kain dito guys. Mm. May mga iro akong naririnig guys. Mm. Grabe. Mm. Lami ka ang ginamos. Lingi-lingi ta kay basig na ibitin. <laughs> Mm. Shout out dai kay Gaw kay Gaw Ingrid Humawa. Shout out sa iyo Gaw ha. Maraming salamat ka sa pag sa paglantaw sa mga video Gaw. Og shout out pod ko kay shout out kay Idol Boss Raj uh, Radski Ila. Shout out sa iyo Boss Radski Ila. Kain na tayo. Kain na tayo Idol Boss. Mm. Ang atong pitsay. Mm. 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 Pag hindi ko ito maubos, dadalhin ko ulit yung ano sobra. Dadalhin ko yung sobra guys. Ang sarap dito magmukbang. May istorbo. Hindi lingi-lingi lang puta kay basibag ka nang naikuan ba? Naimuduol nga ring mananap. May makita sa itong luyo. Ako lang ring usa. Shout out sa atong mga viewers no, sa atong tanan mga viewers friends. Shout out sa inyong tanan. Mga akong sa inyo guys. Hmm. Lami.